Tanda na po ko sa kuwanan ni. Doon, nagay sa bay doon. Pero gamay ra ni. Dali ra ni baklasan.
Sugod pa.
Gunita na to imo ang Meljohn Menduro. Yan, atong idol oh. Boy, lana boy.
Sino dyan, oh?
Oh. Orasyon sa kilat ug dalugdog. Kabal sa buto, kabal sa laman, kabal sa ugat. Kunat sa bukog, kunat sa unod, kunat sa panit. Ultimo sa pinakatumyan sa buhok, walay makatandong. Matam, matam. Tagaan ta nato, bungaga nato kusog. Hindi anak ba? Quiver tatis terbom. Ambi ang kuan dito. Aron mura ni papel mutindog meron. Lagi. Kodera nawa sila ng oras pamamagitan ni Jesu Kristo na namatay sa krus. Santos Jesus na tagapagligtas, Jesus Santos na pinagpala. Banal na tagapagturo, Diyos ng mga mandirigma. O maluwalhating Senyor San Miguel, Arcangel Principe at Katipang General ng Poong Diyos Ama. Sa inyong karangalan at kapangyarihan ay nagtagumpay ka laban sa prinsipe ng kapalaluan na si Punong Rosmil na hari at emperador ng Sang Impyerno. Ipinag-aamo-amo namin sa inyo ng lubos na paggalang upang kami tulungan upang makamtan namin ang kaharian ng Poong Diyos at Ama at magtalikuran ang aming mga kaluluwa at kasalanan at ipagkaloob mo sa amin ang mangyari na kami mamatay sa mga pag-ibig kay Jesu Cristo. Init dol, no? Init mo agtang dol? Puno ka man kay lawas ba? Ati man batag kinumo bataag yan. Kani uban niyang baksidor. Ati mga gayag diri no.